Kaya naman ah, mga ka-NB, bawat aral ay mahalaga. Dahil? <laughs> may sanasabit eh. Kakabulin mo yan. <laughs> Kaya naman, <laughs> dahil ito ay dagdag dag kaalaman mga ka-NB. Kaya naman ngayong araw, atin pang payabungin ang kaalaman dito sa... <laughs> Word on the North eh. <laughs> Prism Ang ating matza. word of the Norte ay tignan. Ayan, tignan daw. Paano nga ba ito sa iba't ibang lengway? Sa Ibaloy, asun, tama? Asun. Mm -mm. Samantala sa Ilocok, kitaum. Kitaum. Kita Marunong um. ka na, kitaum. Kang ka na ay ilaum. Ila um. Samantala sa Kapampangan... Ay, lawen la lawen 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 ng nung lawen lawen oh, uh, anong lawen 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 nung, lawen -nung. Oh, uh -oh walang alam, bubita rose. Oo. Oh, oh. Kaya pag nang, sinabi, ay, nang nang mo, pag ginalo, huy, anong sinasabi mo? Oo, oh, oh. masasaktan ka talaga. O siya, sige, gamitin mo nga ang salitang okay. uh, tignan sa, sa iloko. Hmm. Kitaam, Ki um, go. Kitaam, um, jay bag ko. Ah, perfect! Ah. <laughs> Kitaam, um, jay? Jay bag ko, no? Apay Sa... Ala ah, lagyan na gamin. Jay Jay table. <laughs> Alam mo, hindi na Jay... pwede pa rin siyang ibenta. Oh, ah. At oh, least, konti oh. lang. Ay, magtawag naman tayo. Gusto ko rin malaman ito sa Kapampangan. Kapampangan. O oh, si JC, tawagin Sige. natin. Oh, JC, come here. come here. We would like to ask, oh, paano naman <laughs> gamitin ang law uh, lawen? Lawen. Lawen. Hmm. lawen. lawen. Ah. Uh, lawen mo keni 'yung mama ko. Tignan mo ang no, aking, aking nanay. Mama. Hanapin mo. Ay ano, ano ulitin mo nga? Lawen mo ko keni mama ko. Lawen mo keni oh, 'yung mama ko. O nasaan 'yung mama? Nasa 'yung mama doon. Walang oh, anong, ano, ano 'yung mama, dinon. Balit po 'yung uh, lawen, tignan lawin mo ko, tignan mo ako dito. Lawen mo ko keni, tignan mo ako dito, Eka mama ko. Huwag kang aalis. Ah, tignan mo ako dito, huwag kang aalis. Oh. Akala ko may mama doon. Tignan <laughs> mo yung oh, nanay ko. Hirap, Galit na sa'yo. Ay, talagang maibenta ka talaga, madam. Pag, ka ng doon, tarlac mo. Pero kaya ngayon, dahil sa World of the North natin, hindi, marami tayong hindi, natututunan. Sorry. Low and the king mate. Oh, ganun, ganun, <laughs> mm. ah. ganun. Ah.